Hi guys! Good morning! Kinatay yung isang manok. Yung ano to, yung rooster. Ang laki oh. Siguro ito mga ano, apat na kilo.
मारे भारी भएको नि हिस।
Sobrang laki niya. Ano to, isang taon na to yung alaga naming una. Yan na yun. Kasi nga, di ba, hindi sila pwede sa kambing. Kaya sabi ni Asis, ipakatay yung isang manok para may pangulam naman yung mag-asawang matanda. Kasi nga, hindi sila pwede sa kambing. So, ayan. Nalinis na. Kakatayin na lang ni Asis.
छ छ किलो भयो।
Laki. Ay, so, ayan. Ito na yung chicken na kinatay. Kain tayo. Nagluto ako ng tinola. Ulam namin ni Asher. And, iba ang ulam ng aming papa. Si ama nagluto nito. Ano, syempre, Nepali style, alam nyo na, ganyan. Pero, sa amin, dahil nga kami ni Asher ay Pinoy, na Pinoy, tinola tayo. Si Asher, kahit si Asher guys, mas gusto niya ang Nepa, ang Filipino food. Kagaya ng tinola, sinigang, nilaga. Mas kumakain siya ng ganung ulam kaysa kapag ganito ang pagkakaluto. Ayaw niya to, mas gusto pa niya fried chicken kaysa ganito. Ayan. So, kain tayo. Kakain na kami ni Asher. Wala pa ang aming papa kasi may pasahero siya, pero uunahan na namin ng kain at dito ay mag-aalas dose na. Ayan, sarap ng ulam natin. Filipino food ulit tayo. <laughs> Kain guys. Busy-busy yung isa. Mm. Do drawing. Pakakainin ko para hindi kami makalat at katatapos lang namin maglinis ng bahay.
भान्जी
First time ni Asis magtika sa mga pamangkin niya. Gawa nga ng ano. Nakahiwalay na kami kaya kailangan din niya magtika sa mga pamangkin niya kapag napunta sila dito.
खाऊ न चम्मच bro.
You are finished yesterday. It's their turn.
के यहाँको कालो मेरो आमासँग बाबाको तिमीले लाउँछौ? म लगाइदिन्छु, तिमीले लगाइदिने, म लगाइदिने। दसैँ बोकेर क्या नभए। ल ल भान्जा, ल नमस्ते।
नमस्ते गर्नुपर्छ, नमस्ते गर्नुपर्छ मामालाई।
ल बस। ल बस त। हो यसरी, हो यसरी, ल यसरी गर्ने है। ल अलि त माथि गर, ठाडो गर।
ठाडो गर, ठाडो गर। यस्तो गर्ने, यस्तो।
हो बल्ल अट्छ नि त। झरिहाल्थ्यो पख है। निधारमा त टिकै अडेन भान्जा। लु ल ल धेरै पढ्नुपर्छ है
Bari!
हस् नमस्ते गरिदिने अब है, नमस्ते गरिदेऊ।
है। नमस्ते ल।
नमस्ते मामा।
Uy!
ओइ नमस्ते मामा।
ल बस ल बस भात सुत्लो
सुत्लो।
Ho, Papa?
बेना के त्यो त
Ah.
भात खेलो सुत्लो।
<laughs>
यहाँ राख न।
हुन्छ नि। ल।
Hi guys, as usual, dahil taniman na naman. Ayan, so nandito na naman kami sa bilihan ng mga seeds. Alu, patatas, rayusag, bok choy, radish. Ah. Nandito lang kami ni Asher sa ano sa tuktok. Si Asis at saka si Ama. Ang itatanim namin ay green peas, sina Ama ay ano, ah, turi ang iano nila.
And one, two, three. And one, two, three.
You want to pay?
One, two, three.
Ah, one, two, three.
One.
At nagpapatanong ako ng bok choy.
And four, five, six, and one hundred.
Okay. Bok choy kay Asis. May garlic naman kami doon.
And seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
Yun yung itatanim.
Okay.
Buti bukas sila kasi ano ngayon, holiday pa rin ngayon.
seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-six, twenty-seven.
Taniman na, huli na nga kami magtanim guys eh. Kasi dapat bago magdasay sana, kaya lang nahuli kami.
Twenty-nine,
Andun. Ang patatas na bibili namin isang kilo lang. Hindi kami magtatanim ng madami. Hmm.
thirty-four, thirty-five.
Hi guys! Good afternoon! So ayan, kanina galing kami bumili nga ng ano, di ba? Ng seeds. Abay, nagulat ako eh. Seeds lang binili namin, organic, para sa vegetable, ganyan. Gastos kami ng two thousand. Nakahanap ako ng nakalagay pak choy. Bok choy, pak choy, tawag nila pak choy or Chinese sag. Ayan, makakapagtanim ulit tayo. Tagal kong naghanap nito, di ba? Palagi silang wala-wala. Kapag ganyang summer, wala. Kapag ganitong magwi-winter lang talaga. Itong season na to talaga, pagtaniman talaga ng ano, meron sila nito. Pero kapag yung after na, kagaya ng summer, ganyan, wala sila nito. Ang hindi ko mahanap, lettuce. Walang lettuce dito sa bilihan namin ng seeds. Ewan ba? Ayan, so baka bukas, maipapatrak, nakapagpatraktor na kami, pero ipapatraktor pa isang beses, dudurugin pa yon. Saka tatamnan ng green peas doon. Bumili din si Asis ng turisag. Turisag, radish, ah, uh, ano yung isa? Coriander, ayan. Coriander, turisag, magtatanim din ng ganun, pang ulam daw. Tapos radish, meron din radish, itatanim din. At saka patatas pala. Meron din. Nakalagay dun lahat sa may sako. Ito lang kinuha ko kasi nahalo siya sa fertilizer. Nangangamoy kaya ayaw kong hawakan. Ayun o, sa may sako guys. Ayun yung, ayan yung, mali, yung maliit na sako. Ito yung maliit na sako. Fertilizer dyan, na andyan lahat. Nakahalo yung mga seeds na binili ni Asis. Kaya ito lang yung nasa ibabaw, kaya ito lang yung ipinakita ko sa inyo. Alam nyo yung turisag na yung kulay black, yun yung masarap, hindi siya mapait. Kapag ano, kahit na namulaklak na siya, masarap yung bulaklak niya na maulam-ulam. Unlike yung yellow kasi kapag once na namulaklak na yon, ano siya, uh, medyo mapait na kasi. And yun, magtatanim, taniman na naman. Itong, itong katabi namin, Sinatul Baba, bali itong lupa na to, inaarkila nila dun sa may pinsan ni Asis, arkila lang nila yan. Tapos binabayaran nila ng every year yata or every ano. Mais ang tinatanim nila, nagtatanim na sila. Pakita ko. Pakita ko sa inyo. Ayan, ang tatanim na sila. Mais yung tinatanim nila.
Meron silang linya na sinusundan. Ginagawa ni Tulbaba yung line. Ayan. Para madaling sundan ba kapag magtanim na. So, ganyan din yung gagawin sa green peas. Pero magpapatanim kami sa green peas. Alam nyo naman guys, hindi ako pwedeng magkilos-kilos. At sabi nga sa akin ng papa ko, hayaan ko daw na sila asis ang mag-asikaso. Mag-ano na lang ng tao na gagawa. Huwag, sabi niya ang papa ko, huwag kang kikilos, maglinis-linis dyan sa paligid, sabi niya. Yung sa may banda doon sa dulo, turisag din ang nilano nila, tinanim nila. Tapos eto naman, mais naman. Malaki ang kita nila ng mais, kaya palaging mais ang tinatanim nila. Kailang mahirap ang mais, guys. Hirap ang mais, kailangan ano ha, lalo't may mga daga, ganyan. Ang hirap dito sa amin lalo kapag ganitong winter, ang laki ng mga daga, guys. Parang mga, parang mga ba, mga batang pusa, ganun kalalaki ang mga daga. Kahit kinaama, maraming daga doon. Kaya hindi namin mailabas itong mga, mga palay namin. Kasi kinaama nga na nakalagay na sa isang room, alam nyo, napapasukan pa yon na ano ng mga daga. Daga, ah, yung mga malalaki, yung malalaking daga, di ba may mga maliliit din daga. Yung mga maliliit na daga, nagsisiksik sila kung saan kaya nilang lumusot. Kinakain yung mga mais at yung mga palay nila ama kahit na nakalagay na siya sa isang kwarto. Kaya sabi ni Asis, dito lang to. Kasi kapag nilagay namin doon sa likod, kahit na wala sana siyang lulusutan, kasi yung sa drainage namin, may harang din doon. Ang alam ko, ang lusutan niya yung nandito sa may ano, sa may motor, sa may pampuel, kasi may maliit na uwang doon, baka doon sila napasok. Madalas yun yung tinatahulan ni Aidan. Kaya sabi ni Asis, dyan na lang. Hayaan na na dito. At least safe yung palay natin dito sa loob ng bahay. So, ayan. Bali, nakapagluto na ako ng kanin. And, ayun nga, baka bukas mag-start na akong magtanim nito, guys. Siguro sa may ano, may ma say, may planggana. Gagamitin ko na yung planggana na butas-butas no anak ko, this one. Doon ako magbubudbud niyan para kapag natapos na matraktor ko, baka bukas ko ipapatraktor nila. Matapos yan, mag ano na, dyan natin itra-transfer. Anak. At saka yung radish, nakay ka, yung radish, yung turi, yung coriander na kay ano, nandun sa may sako ni Ama doon nilagay, at saka yung alo. Bali, kukunin na lang kapag nagtanim na. Kasi sina Ama, ano, Turi, mantika naman yung ano sa kanila ama, turi, turi naman yung ano nila. Pero sa amin this time green peas. Ah, share, ah, share, ah. I-try namin ang green peas kasi guys, walang magtatanim ng green peas. Baka sakaling mahal ang per kilo, sweswertihin tayo pagbenta next year. So, ayan. Antay lang namin si Asis. May ulam pa kaming tinola. Ayun na. Yung tinola pala, kaya malambot kasi pressure cooker ko siya. Yung niluto ni Ama matigas, reklamo si Asis. Kasi rooster yun eh. Rooster yung kinatay. Malaki. five kilos pala yun guys. Hindi siya four kilo. And yun nga. Ah, sabi ko, sabi ni Asis, yung niluto ko daw, malambot kasi pressure cooker. Tapos yung niluto ni Ama nga matigas. Kaya sabi ni Asis, pag niluto kayo ulit, sabi niya, i-pressure cooker muna. Kasi ang dami. Tamang-tama. Tingnan nyo naman guys, oh. Siguro ito nasa dalawang kilo. Tapos yung mga iba na kay Ama, niluto niya kanina, eh tamang-tama, dumating yung mga pinsan niya, magpapakain, papakain sila. Ayan, ganun yon, ganun yun dito. Kapag pupunta yung mga ano, kailangan, pag magpatika, ah, kailangan mo silang pakainin kasi required na titikahan mo sila kasi magbibigay sila ng ganito. Kinain ko na yung apple at saka yung ano, saka yung dalandan na binigay. Kapag hindi sila nagdal, pag hindi sila nagbigay, bahay-bahay, walang tika. Pero pag nagbigay sila, paniguradong magtitika. Kailangan magtika ni Asis. Kapag nagbigay ng mga pinsan niyang babae ng ganyan, kailangan magtika ni Asis. Kasi parang offering yun, tatanggap sila ng blessings. Kagaya nga ng sabi ko, first time ni Asis kasi nga may sarili na kaming bahay, kailangan na rin mag-practice ni Asis, maglagay ng tika-tika sa mga pamangkin niya kapag napunta dito kasi dadating ang panahon kapag matatanda na sina Ama at hindi na nila kailangan magtika. Kami na yung mga susunod na elders ng mga daray na magbibigay ng blessings sa mga mas babata naman. Ganun yun, guys. <laughs> So, yun. Ang dami ko ng daldal. And, yun lang yung ating video, guys. Thank you, thank you again for watching sa lahat ng suporta nyo. Thank you, thank you so much. Hindi ako masyado nakakapagbasa talaga ng ano kasi nahihilo ako kahit T V. Tingnan nyo, hindi kami nanonood ng T V, oh. Minsan lang si Asher. Sa, at saka mobile ko, hindi rin ako masyado sa mobile kasi nga yung pagkahilo ko hindi pa rin nawawala. Pero ang alam ko yun ay dahil pa rin dito sa ating pagbubuntis. Kasi hanggang ngayon <laughs> meron pa rin akong morning sickness. Masakit ang sikmura ko, nagkakaroon pa rin ako ng ganun. So, sabi nga nila, yung mga iba nga daw hanggang nine months nakakaramdam pa rin sila ng ganun. Pero at least ngayon, hindi na kagaya dati na talagang hirap na hirap tayo. Ngayon talaga, mild na lang talaga. Parang nung nagbuntis ako kay Asher, ganito ako. Masigla, uh, walang masyadong nararamdaman, alam nyo yon. So, sana tuloy-tuloy nga guys. <laughs> <laughs> So, ayan. So, yun lang yung ating video. Thank you, thank you again for watching. Happy Dasay ulit sa inyo guys. Hanggang bukas, Dasay pa rin. Ayan. Ngayon yung alang, uh, pangalawang araw ng paglalagay ng tika, lalo yung mga pupunta sa bahay-bahay hanggang bukas. Ayan. So, see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.